Magandang hapon sa inyo mga par. For today's video ay susundo na naman ako sa misis ko. Ganito lang po talaga ang buhay. Pagkatapos trabaho, susundo. Kung di susundo, mag-aalaga ng bata, mag-aasikaso sa bahay. Siyempre, kaya talaga ang buhay pamilya, kailangan magtulungan. Alis na naman kami tapos sundo na naman. Dinadala ko muna yung motor kasi para mag-init yung makina. Kasi kailangan pa init yung makina. So yun, let's go! Ingat po tayo lahat, ride safe!
Pinas forward ko po dyan kasi mahaba po kasi yung biyahe na yan. Umabot siguro thirteen minutes yung biyahe tsaka video niya dyan sa paglakbay sa highway na yan. Habang binabaybay ko yung kahabaan ng Commonwealth papuntang Marikina Heights. Pinas forward ko po siya kasi mahaba po yung video niya. Nagpicture taking muna ako dyan, nagpahinga muna ako dyan kasi maaga pa naman, alas six ten ng hapon pa lang siguro yan. Nagpicture picture taking muna ako dyan, nag selfie selfie, nag video video. Marami po kasi tao dyan, pasyalan yan. Ano yan eh, yung tawag ito, yung ano pangalan, nakalimutan ko na pangalan yan, lugar na yan, basta private yan.
Mga bobo! Mga bobo!
Private na yung pangalan ito, yung
Ina mo ka! Ha?
mga babahay, ganyan. Kaya naggala-gala muna dyan. Marami nga pong tao dyan, eh, mga pasyalan, marami pong sumasayaw dyan. Gusto ko nga po sumayaw dyan, eh, kaya lang nahihiya lang po ako eh. Pero nag-race na lang po hanggang doon sa dulo may, sa may tulay. Minsan nakakaboring po talaga mag-race na wala kang kasama. Mas mainam po talaga yung rides ka, meron kang kasama para meron kang kausap or kabangking-bangkingan o ka-overtakean. Siyempre yung iba yung moment na may kasama ka nag-rides kung saan saan.
Sa time na yan, dumating na ako sa Marikina Heights. Marikina Heights, Ayala Mall. Dito na po ako sa waiting area kung saan lumalabas ang misis ko sa pagsusundo sa kanya. Sa mga followers ko dyan taga Marikina, shoutout sa inyo lahat. Kung gusto nyo punta, punta nyo ako tuwing alas siyete ng gabi o alas diyes ng gabi, nandyan lang po ako. Malapit na po lumabas sa asawa ko dyan, mga hanggang alas siyete na po ng gabi yan, mag-aantay na lang po ako.
Pagod kami? Napagod ka? Napagod misis ko.
Ganda ng misis ko sa camera.
Hello, pagod. <laughs>
Ngayon ko lang napansin ah. Pauwi na kayo mga par. Sa time na yun, pauwi na po kami niyan. Kasi alas siyete na, alas siyete bente na po ng gabi niyan, babiyahe pa po kami.
Uwi na.
Nahihiya po siya dyan, sabi ko sa kanya, tumingin ka sa camera. Nahihiya po siya.
Sa camera ni. Ito galing yan.
Ayaw niya tumingin kasi ano, sabi niya sa akin, mag-vlog ka pero huwag mo ko sasama sa vlog mo.
Yung lagi, yung lagi nagtago.
Kaya sinabi niya sa akin. Alam niyo nga par, mahal na mahal ko yung asawa ko na yan. Kaya, kaya lagi ko siya sinusundo. Kasi ayaw ko siyang ma-, ma-, ayaw ko siyang mapahamak o pabayaan ko siya. Sa dis oras ng ganyan pag-uwi niya. Kaya kailangan ko siya sunduin sa biyahe. Kasi wala naman akong ginagawa sa bahay. Pagdating ng alas sais ng hapon, nagbabantay sa anak ko, sa nanay ko, kasama ko sa bahay, mga kuya ko. Kaya walang problema sa anak ko kasi marami nagbabantay sa kanya, malakas po kayo mag-asawa. Kaya kung saan man ako pupunta, gusto ko sama kasama ko, kaya lang di po kayo magkatabi-tabi.
Aga lumabas na yan.
Minsan may pasok ako, minsan siya day off niya, minsan day off ako, minsan may pasok siya.
Mga lumabas na. Ah.
Halos hindi kayo magkasabay. Kung hindi mo nga po sinusunduin, may tampo sa akin yan. Sinasabi niya sa akin lagi, ba't hindi mo ko sinundo? Ang mahal na naman, ang mahal nga naman. Siyempre, minsan naglalambing lang tayo.
Wala ka rin ng ulam eh. Bakit ka ng ulam? Ang ulam niya. Sarap ng ulam eh. Wala akong nag-uwi kayo dun eh.
So yun mga par, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan niyo yung video ko, paki-follow and share lang po sa inyo. God bless po sa inyo lahat.